Magandang hapon, mga Suki Loves and FB followers. So pamunta nga ulit tayo doon sa Barangay Sigad, Bulan, Sorsogon. Babalikan natin yung pamilyang nasunugan. Pumunta na tayo nung nakaraan dito at naghatid tayo ng mga gamit. So this time, maghahatid naman tayo ng groceries mula doon sa isa nating kaibigan na natap natin para humingi ng tulong para sa kanila. At maraming maraming salamat sa kaibigan natin yung napaka-generous na ayaw nang magpa-mention. At syempre, ito na tayo. So ito yung dati nilang tinitirhan nung matapos yung sunog, doon sila lumipat. Kaya lang sabi nila mas delikado dahil daanan, baka kasi yung mga kabataan eh magsisitakbo at dahil highway, mas prone nga naman sa aksidente. Kaya doon sila sa looban. Tara, samahan nyo kami. Maraming maraming salamat pala kay Ma'am Ginaline Oli na palagi nating nahihila after class hour para maging videographer natin. So syempre hindi po para iangat kung sino man, kundi yung maging paraan ng Diyos itong video na to na kahit papano eh maabot natin yung may mga kakayahan pang tumulong para sa mga pamilyang naging apektado ng sunog dito sa Barangay Sigad, Bulan, Sorsogon. Good thing may mga nakita na tayong mga sim, yero at semento na naandun nakaimbak dito sa dinadaanan nating kubo. So naandun na yung ibang mga materyales. Kaya paunti-unti matutulungan natin sila na makapagsimulang muli at makapagtayo ulit ng kanilang bahay. Siyempre may pinapagamit na munting bahay sa kanila, si Papay Nunggol Granado daw. So maraming maraming salamat po dahil kinakasangkapan din kayo ng Panginoon para matulungan natin yung mga pamilyang ito. At sa mga nagnanais po pong tumulong, pwede po kayong dumirekta dito sa Barangay Sigad o pwede rin po kayong mag-contact sa akin. Makakasiguro po kayong makaaabot sa kanila ang tulong ninyo. Sa Diyos po lahat ng kapurihan at pasasalamat.